Ang discouragement ay isang normal na bahagi ng buhay na nararanasan ng lahat. Ngunit hindi mo kailangang maramdaman ito ng malalim sa harap ng mga pagsubok. Ano ang mga hakbang upang maiwasan ang discouragement? Una, panatilihin ang positibong pananaw. Isipin ang mga layunin mo at i-visualize kung paano ka magiging masaya kapag naabot mo ang mga ito. Tumutok sa positibong resulta ng iyong mga layunin kaysa pagiging discouraged dahil malayo pa ang iyong patutunguhan. Huwag kalimutan na ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay nasa iyong kontrol. Responsibilidad mo ito. Pangalawa, kilalanin ang mga pagkakataon ng discouragement. Alamin ang mga sitwasyon kung saan madalas kang maramdaman ang discouragement. Ito ay maaaring sa trabaho, relasyon, o iba pang aspeto ng buhay. Pangatlo, baguhin ang negatibong pag-iisip. Maging mapanuri sa iyong mga iniisip. Kapag nadarama mong negatibo ang iyong reaksyon, mag-isip muli at suriin ang sitwasyon. I-focus ang iyong atensyon sa mga positibong aspeto ng sitwasyon. Isipin ang mga pagkakataon sa nakaraan na nagdulot ng pag-aaral at paglago, kahit sa unang tingin ay negatibo ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng positibong pananaw at pagiging proaktibo sa pagharap sa mga pagsubok, mas magiging matibay ka laban sa discouragement. Tingnan ang pagkabigo bilang pagkakataon na mag-recharge at mag-focus ulit kaysa sa dahilan para malungkot. Naniniwala ako na ang tao ay nadi-discourage, pero mahalaga na tanggapin natin na hindi palaging magiging maganda ang lahat ng aspeto ng buhay. May mga pagkakataon talaga na tayo ay madadapa o maiiwanan. Ang pagtanggap sa ganitong katotohanan ay makakatulong sa atin na mas maging handa sa mga pagsubok. Kaya samahan niyo ako na maibahagi ang topic na ito para marami na rin ang matutulungan at marami ang makakaalam. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa iyong pagsubaybay. God bless!